Sa isang mataong kalsada dito sa Commonwealth, nakilala natin ang isang inang walang kapaguran, si Gina Kalika. Isang dating OFW na ngayon ay buong pusong inilaan ng kanyang sarili para mailigtas at maalagaan ang kanyang anak.
Matagal na po kaming hiwalay ng papa niya. Nasa 2010 pa po. Bali, kasi po iniwan ko yung papa niya dahil addict po yung papa niya, nambubugbog po. Ako po ay dating isang OFW. Naghanap buhay po ako para sa apat na anak ko. Hanggang sa naiuwi niya po ng Baguio, nabalitaan ko na lang po na may sakit yung bata at saka pinanlilimos po nila sa Pasig yung bata. So, bali, umuwi po ako nung last year, November po, para maalagaan ko po yung anak ko. Bali, ako na po yung namasahe pa uwi kasi nga po sa condition niya, nagpumilit na po akong umuwi. Kaya umuwi po ako na wala.
Sa murang edad, dinanas ng kanyang anak ang gutom, pang-aabuso at pagmamakaawa sa lansangan hanggang sa tuluyan itong nagkasakit at nagkaroon ng seizure problem.
Masakit po kasi matagal ako nagtrabaho bilang OFW. Nakapag-alaga po ng ibang bata. Pero sarili kong anak, hindi ko po naalagaan. Kaya sobrang sakit po, nauuwi ka. Kumikita ka nga ng pera, pero pag uwi mo, ganito pala yung aabutan mo. May karamdaman na yung anak mo. Kaya humingi po ako ng tulong kay Tatay Rannie. Baka sakali po, matulungan niya po ako. Kailangan ko po nung financial assistance po para po sa kanyang mga gamot. At saka yung ipapanyuro po, at saka yung sa EEG po niya, para malaman po yung sakit niya kung saan po nanggagaling yung kanyang seizure.
Sa pamamagitan ng Tulong Patrol, iniabot ng ating programa ang inisyal na tulong pinansyal para masimulan ang pagpapagamot sa kanyang anak. Isang maliit na hakbang para sa malaking laban.
Tatay Rannie, marami pong salamat sa tulong na ibinigay ninyo. Ito po ay makakabili na po ng gamot ng anak ko. Malaking tulong na po ito para sa akin. May pambili ng gamot, pamasahe sa school po yung dalawang anak ko na nag-aaral. God bless po, Tatay Rannie. Sana po marami pa po kayong matulungan. Marami pong salamat.
Tatay ng bayan, Tatay Rannie, Tatay ng bayan.